Papalit tayo ng sprocket kadena ng Supremo one fifty. Pag tayo nagkakalas niyan, hindi na tayo nagkakalas ng preno niyan mga idol. So shortcutin na lang natin. So, kakalas natin dyan D seven. Tapos, gagamit tayo ng twenty-two back range. Yun. Tapos tatanggalin yung adjuster. Tanggalin natin yung ehe niya. Yan o. Tapos may Spencer, maliit at mahaba. Kakalasin na natin ngayon yung kadena. Yan o. Tapos, seventeen. Socket. Yan o. Yung mga washer oh. Nilagyan ng washer. Pero yung original nito, wala sadyang washer. May washer sir. Yun. Yan na. Ito yung genuine parts niya. Or genuine to. Isang set po. Ayan o, balik sa dati oh. Original. Dala lang motor. Kung ano yung dala lang motor, yun ang gusto ni sir. Ayan o.
Preno uli.
Kayo na nagpapalit sir nito. Kayo na nagpapalit niyan.
Opo.
Oh, local.
<laughs> Original daw sabi nung ano.
Replacement. Okay. Lagyan natin ng langis. Paglalagay nito, kasama talaga paa. <laughs> Para hindi kayo mahirapan. You know? Para iba may idea kung paano mag magkabit ng sprocket kadena. Kahit napakasimple. Yan. Tapos pushing.
Ang kadena mamaya na yan kasi bago yung ilalagay natin. Yan. Diba? Tapos yung adjuster, sasagad natin lahat para uh, maganda. Ito. Sasagad natin ngayon ang gulong pauna. Tapos kakalasin natin ang ito, sprocket sa una. Wala, napakabalas ang panahon ngayon. ten millimeter socket ang gamit. Yun. O diba? Tapos, siyempre, bawasan naman ang dumi. At baka ang gabi sumibol. <laughs> Ayan, bawasan natin yung dumi. Para iba-iba naman, kahit pa paano.
Pwede nang taniman ng orchids eh.
<laughs> Oo nga.
<laughs>
Ayan, iba-iba naman mga idol, oh. Tapos yan po, engine sprocket. Ang original niya ay fifteen teeth. Ayan po, oh. K B P. Ang original niya. Pag Honda Supremo. Yan.
Tapos, tanggalin natin ang lock ng sprocket. Yan. Ng sprocket kadena. Yung kadena, tanggalin natin ang lock. Hindi pala lock ng sprocket, lock ng kadena. Yan. Yun. Diba? Yun. Tanggal na natin. Tapos ito yung kanyang chain. Heavy duty. Heavy duty po ang original. Yung kanyang inalis natin, hindi heavy duty. Light duty lang. Yan mga idol, oh.
Jenny!
Yun.
Jenny! Nasaan ka? Parang tatatlo yung natakal ko. Ano isa? Ito naman.
Alright.
Apat, parang tatatlo yung tinakal ko. Akala ko kasi tatlo, pare ko kaya yung tatlo.
Yun. Tapos lagay natin ng kade, lagay natin ng ano, kadena.
Oo, oh, forty pa rin pera.
Yun. Ayan mga idol, oh. Ganyan, oh. Diba? O yan. Sarap ngayon. Hmm. Wala tayong pinutulan. Balik sa dati. Stock na stock, oh. Oh. Tatama lang natin yung range. Pero itong sukat dito, kailangan parehas siya. two. Kabila two din. Yun. Same na sila. Pwede na nating hapitan. O, diba? Tapos agad. O, yun po yung range niya, oh. Number two. Tapos sa kabila, ganun din. Yun. Okay na mga idol, oh. Tapos na. O, ganyan lang po. Kapalit ng isang set sprocket kadena.